Good day everyone! For today's vlog ay may pupuntahan tayo na kung saan makikipag-swap tayo ng mga manok. Sa kanya ay mga rooster at sa akin naman ay mga hen, isang Black Australorp at isang BPR. Tara, punta na tayo! Noong isang araw nga ay nagpost ako sa Facebook na magbebenta ako ng aking mga manok o pwede rin naman swap sa kanilang mga rooster. At hindi rin naman ako nabigo at may nagtiwala rin kaagad sa akin. Heto nga po pala yung mga inahin ko na iswaswap ko doon sa mga rooster. Wala kasing rooster yung aking mga alagang inahing manok na Barred Plymouth Rock at Black Australorp. So no choice ako kundi makipagpalit sa mga may ekstrang rooster. Gusto ko kasing mag-breed at makapagpalabas ng mga pure breed ng mga manok. Tulad nga ng Black Australorp at Barred Plymouth Rock. Sa mga ganitong pagkakataon, malaki talaga ang maitutulong ng social media. Tulad nga nitong Facebook na kung saan meron silang Facebook chat o Facebook group na pwede mong puntahan o salihan ayon sa iyong pakay. At pumara na nga ako ng tricycle papunta sa aming tagpuan.
Diyan lang po sa may likod ng Novo. Bago po.
Malapit nga lang po pala dito sa amin ang Philippine National Railways na kung saan pwede kang mag-travel mula Lucena hanggang San Pablo, Laguna. Malapit lang din po sa amin ang Perez Park na kung saan ito ang pasyalan ng mga Lucenahin. Maraming nagtitindang mga pagkain dito tuwing hapon, kaya marami rin ang pumapasyal.
Ah, dyan na lang po, tabi. Thank you po. Ah, dyan na lang po. Opo, dyan na lang. Ah, dyan na lang. Thank you.
At nauna na nga akong dumating sa aming tagpuan. Hintay-hintay lang ng konti. At maya-maya nga lang po ay dumating na ang aking katransaksyon. At sa sobrang excited ko nga sa mga manok ay hindi ko na nagawang kunan ang aming pagpapalit ng aming mga manok. Kaya nag-selfie na lang kami bilang patunay ng aming transaksyon. At eto na nga yung mga manok na galing sa kanya. Kaya salamat sir sa iyong mga materyales.
At kinaumagahan nga ay isinama ko na rin siya sa mga inahin kong mga Black Australorp din. Buti na lang nagkasundo-sundo kaagad sila. Ang gaganda nilang tingnan at ang itim ng kanilang balahibo at ang kikintab pa. Eto nga po pala yung BPR na rooster. Hindi ko muna siya isinama doon sa mga inahin kong BPR din. Kasi sa 5 months niya pa lang at bata pa ay baka babagin lang siya ng mga inahin kong BPR. Kaya hiniwalay ko muna siya ng kulungan. Hanggang dito na lang po ang ating video for today. Subscribe lang po kayo sa aking channel, Travel ni Black Angel. At pakipindot lang po ng bell button para updated po kayo sa lahat ng i-upload ko pong mga susunod pang mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam and happy farming everyone!